Hinay, kano sila hinay sabay hinay. Oh, hello mga kabukid. Magandang gabi sa inyong lahat. So, nag-iikot pala tayo ngayon ng ating mga itlog doon sa loob ng ating DIY incubator. So, ito yung ating pang papisa natin sa katapusan ng buwan ng February. So, ngayon, February 21 na. So, malapit, malapit na ito mag-hatch. So, kaso lang kahapon, nagkandling ako dito, maraming hindi fertile. So, 20 na piraso. Yung first batch natin, may 20 piraso na walang laman na sisiw. Pero okay lang yan mga kabukid. Parte lang yun ng ating pag-aalaga parte lang yun sa pagpa-farm natin ng mga manok. So, hindi naman talaga natin ma-perfect yung pag-aalaga. So, yung mga ganon, susolusyonan lang natin. So, mga kabukid, meron pala akong gustong i-share sa inyo tungkol doon sa aking DIY incubator. So, gusto ko i-share sa inyo mga kabukid kung ilang watts ba yung ginagamit ko na bulb. So, ang ginagamit ko pala na watts na bulb yan mga kabukid ay 10 watts. Pero kahit 10 watts lang siya mga kabukid, nakapag-hatch pa rin siya. So dati 25 watts yung gamit ko mga kabukid kasi napuna ko, mabilis lang yung uminit yung ating DIY incubator. So kasi yung ating estilo ng ating DIY incubator ay patay sindi yung blower. So ang nangyayari, mabilis lang na mamatay yung blower kasabay ng ilaw. Kasi mabilis siyang uminit kasi 25 watts yung ating bulb. So base kasi sa obserbasyon ko mga kabukid, mas maganda kung matagal mapatay yung blower. Base lang sa experience ko mga kabukid, disclaimer lang, hindi ako eksperto sa larangan ng pag-incubate. Ito ay base lamang sa aking mga na-observe. So, kung napuna nyo mga kabukid sa ibang mga incubator, yung blower halos hindi siya namamatay. Kumbaga continuous siyang umiikot. So, balik tayo dun sa 10 watts kung bakit siya 10 watts mga kabukid. 10 watts yung gamit ko kasi napuna ko pag umandar yung ating blower, matagal-tagal siya bago uminit ng ulit. Kumbaga hindi siya mabilis ba. So, mayroon siya mga ilang minuto bago mamatay ulit. So, matagal pa yung pag-andar ng blower. Kasi maganda, importante talaga mga kabukid yung ikot ng hangin doon sa loob ng ating DIY incubator. Isa yun sa mga dahilan para yung ating mga sisiw ay hindi malunod. Yun yun mga kabukid.
So yun mga kabukid, na base lamang sa aking na puna ha, sa aking pag-incubate, sa karanasan ko ng 2 years na pag-incubate ng mga itlog. So hindi ako eksperto. Base lamang sa aking na-observe. So yun lang mga kabukid, doon lang muna yung i-share ko sa inyo ngayon. Kasi tatapusin ko muna ito mag-ikot ng itlog kasi baka lumamig siya. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat na palagi nanonood ng aking video at nag-comment at nag-react. Happy farming sa inyong lahat. Patuloy lang sa buhay mga kabukid. Enjoy lang palagi sa ating mga ginagawa. Bye-bye mga kabukid. See you in my next video. Hanggang sa sunod. Bye-bye.